Welcome back! Panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa'yo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Lalong-lalo na ngayon na bihira ka na lang niyang kontakin at bihira na lang kayo nag-uusap ng dalawa. At gusto mo na siya ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa'yo hanggat hindi kayo nag-uusap ng dalawa. Kaya gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta buo lamang ang tiwala mo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang, una, bago ka matulog, o di kaya pagkagising mo sa umaga, kumuha ka lamang ng panulat kahit anong kulay at isulat mo sa palad mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. Dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos, ilapit ang palad mo sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target at ibulong mo lamang ang mga pangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos, halikan mo lamang ng isang beses ang pangalan niya dyan sa palad mo. At paniguradong siya ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa'yo hanggat hindi kayo nag-uusap na dalawa. At pagkatapos mong magawa ang ritual, huwag niyo pong kusang burahin ang nakasulat dyan sa palad mo. Hayaan mo lang ito kung kailan ito mabubura. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta isulat mo lamang ang kanyang pangalan ng isang beses sa palad mo at pagkatapos ibulong ang spell ay halikan mo lang ito ng isang beses. Gawin ito hanggang kailan mo gusto o hanggang kailan mo gusto ihinto ang ritual na ito. At pwede mo gawin ito ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.